Halika na kayo rito. Ayuda, ayuda, ayuda. Oo. Yeah. Yan. Ang babait nyo talaga. Oo. Bait ninyo. Ito pa, sa kabila. Ah, ito, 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 ito. Ito mga to, nag-aantay din na ng ayuda. Oo. Oo. Kita nyo. Mabait talaga ninyo. Ha? Gusto nyo talagang mag ano ah. Mga hindi takot sa tao. Oh, ito na. Mga gutom na. Gutom, gutom, gutom. Ah. Yan. Oh, yan. Ah. To, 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 to. Buddy. Here. Yan. Hindi talaga takot sa mga tao. Mabait ninyo. Ito, ito, ito pa. Ito pa. Oo. Ah. Gutom talaga ngayon. Walang ano. Walang mga ano vendors dito ngayon. Wednesday, day off ng mga vendors. Oh. Isa-isa lang. Dito ulit tayo. Mga wild squirrel. Ah, dito. Kita niya, mga wild yan, pero mababait. Kaya, tayo, gaano kabait niya, no? Oh, dito. Isa pa. Oh, yan. Kuha lang. Ito, ito. Kuha lang dito. Oh, ito, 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 ito. Yan, naunahan ka tuloy, Blackie. Teka, teka, teka. Oh, tawagin yung iba. Yung iba pa. Oh, sige. Ikaw lang talaga, oh, ang bait ah. Gutom na gutom. Ha? Ah, cheers, cheers. Ah. Oh, isa pa. Ang babait nyo talaga. Oh. Ito. Sige. Ubusin niyo yan. Oh, ganyan pala kayo kumain. Ha?
Oh. Ah, ang bilis mo magutom. Bilis mo kumain ah. Ikaw din ah, ang bilis mo ah. Come here. Oh, buddy. Ang bait mo talaga. Oh, yan, nag-aantay na kayo. Ikaw. Ikaw. Okay. Ito, ito. Blackie, Blackie. Oo, ikaw, ikaw. Hindi ka pa nakakuha. Oo. Sige na, sige na. Oo. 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 Mabait niyo talaga. Ha? Oh, ikaw, ikaw, ha. Isa pa, isa pa. Oo. Oh, one more, one more. Oh. Now finish. Ang bait talaga. Ah, walang mag-aaway dyan. Ah, finish, finish. No more.